Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Kathleen Caba, Midwife 2 ng BEmONC po. Ngayon po, kami po ay inyo pong samahan. Ay pasilip po sa inyo ang aming loob ng pasilidad. Dito po papasok ang pasyente. Isasakay po natin siya sa wheelchair. Pagkatapos po na may sakay ang pasyente, si mami sa wheelchair, pupunta po tayo dito. Pasok po tayo dito. Prenatal, ano po ito? Prenatal room. Papasok po dito. Ngayon po, ang pasyente po dito po natin kukuhanan ng vital signs. At dito rin po ihiga natin yung pasyente para po i-IE natin. Ang IE po ay internal examination. Doon po natin malalaman kung ang pasyente po ay pwede nang mag-stay dito sa amin para manganak o ang pasyente po ay pwede pang pauwiin. Tapos tayo po, pag na-examine na po ang pasyente at pwede po silang manganak na dito, papasok po tayo dito. Ito po yung labor room. Dito po siya mananatili. Habang siya po ay hinihintay natin na kung kailan na po siya manganganak. At pagka po siya ay pwede nang manganak, si mami naman po ay dadalhin namin dito sa delivery room. Ito po ang delivery room namin. Ipapasok po ang mami dito. Ihiga po natin dito. Examine po uli natin, internal examination, kung talaga po siya ay manganganak na. During deliveries po, ang pagpapaanak po ay mga midwives, pero ang doktor po natin ay nakasupervise po sa mga midwife. After ng successful ng delivery po ng mother, meron po tayong tinatawag na unang yakap. Ito po ay 45 minutes na kailangan po pagkaanak ng baby, pagkalabas ng baby, ilalagay po natin sa stomach ng baby. Skin to skin po yun. Ilalagay po natin siya dito, nakahiga po siya. Tapos, pag naputol na po ang pusod at may 45 minutes na po, ang baby po ay ilalagay naman po natin din eh. Dito po sa crib na ito. Kasi po dito po i-assess yung baby. Dito po natin lalagyan siya ng ointment para sa mata, Vita-K, HEPA. Dito po titimbangin. Tapos, yun po. Tapos ang mother naman po, kailangan na po natin ilagay sa ward. Ano po. Tapos yung baby po, examine po ng doktor namin. Tapos, yun po, siya na po yung o-order kung kailangan na pong ibigay ang baby sa kanyang mother at saka kung kailan po i-breastfeeding.
After successful and safe delivery, ang nanay po galing po sa delivery room, tra-transfer po ang nanay, ang mami dito, tapos iintayin, examine po siya ni doc. Tapos yung pong baby, isusunod na lang po kasi po ina-assess pa po doon. Pag natapos na pong i-assess ang baby, ibibigay po sa mother para po magpa-breastfeed dahil bawal po dito ang gatas na formula. Tapos pag po sila na, dito na ang order po ni Doc ay 15 minutes ang monitoring ng baby at ng mother. Then, after 2 hours. Bago po i-release ang mommy at saka si baby, pagka wala na pong problema, dapat po maka 24 hours. Kailangan po na newborn screen ang baby, na BCG, na HEPA at na Vita K po. Pagka may order na po ang mommy at ang baby na pwede na po silang umuwi, pwede po sila, at wala po silang sasakyan, pwede po sila ihatid ng ambulance ng libre sa kanila pong tahanan.
Ako po si Jonalyn Agreda na nanganak dito po sa city government. Lubos na nagpapasalamat po kay Mayor Malou at kami po ay nanganak po ako dito ng libre at safe po kami ng baby ko. Yun lang po, salamat po.
Bago lumabas po ang ating nanay at baby, binibigyan po natin sila ng libreng vitamina at gamot upang masigurado po natin na ligtas at malusog sila. Sino po ba ang maaaring manganak sa ating paanakan o BEmONC? Ang maaari pong manganak dito sa ating paanakan ay ang mga nanay na may 2 hanggang 4 na pagbubuntis, walang komplikasyon at may malusog na pangangatawan. Kompleto po ang bakuna at kompleto din po ang prenatal check-up sa kanilang mga barangay health station o mga midwife. May PhilHealth din po. At kung wala naman pong PhilHealth, inire-refer po natin sa CSWD upang sila po ay matulungan. Ang BEmONC po ay bukas sa publiko 24/7 mula Lunes hanggang Linggo. At kung kayo po ay may katanungan, maaari po kayong tumawag sa numerong 0908-3661556 or 0906-9703765.